Tignan mo. Ilan ang, ilang ang parking space dito? Oh shoot, pantay na yung ano? Yeah. Hala. Wala na.
Ah, ma'am, sa ground yan, stairwell.
Ito naman sa loob na ng condo. Grabe, parang swimming pool na. <laughs>
Parang swimming pool. Ngayon ko lang ito na nakita ganito.
Pupunta tayo dun sa, sa terrace para makita nyo kung gaano nakataas yung tubig dito sa loob ng condo.
Oh my God.
Yan guys, sa baba niyan,
Sa loob na kami, sa loob.
um, front desk na yan. So talagang umakyat na siya.
Hala.
Umakyat na yung tubig, oh. Sobrang taas na ng tubig. Yan.
Hala.
Ayan, tubig.
Sa ano to? Oh?
Dito kami sa first floor. Grabe, no.
Yung may pinakamesa na.
May, may stock, may stock naman kami dyan, ma'am. May stock kami dyan na apat na galon pa.
Ah, meron kayo.
Oo.
Ayan na yung L T O, oh. L T O na siya. Hanggang doon na siya. Grabe. Ang angas na. Lagpas na yung tulay. Hindi na nakikita. Diyan yung tulay, eh. Yan na yung L T O. Hmm? Lagpas tao na yung baha. So guys, andito kami ngayon sa third floor.
Oh, yung baha.
Andito na. Malapit na. Malapit na. Malapit nang abutin ang third floor.
Ano po mga chemical niyo? Wala ba sa
Woo! Tingnan mo yung shell, lubog na.
Saan? Pati doon, no?
Mm.
Oo. Oo, yung shell lubog na. Ano yan? Shell ba yan o Phoenix?
So, yan ang nakikita namin sa labas. Grabe, lubog na sila. Grabe yung tubig. Buti na lang walang may nalunod or anuman. So, thanks God pa rin at walang may nalunod na kahit isang tao.
Ano nga, nandito na sa bubong, oh. Nasa dibdib na, oh.
Ayan, oh. Nasa bubong.
Wala ka nang makita eh. Pag bumaba ka dyan, ano na yan, eh, tulay na eh, oh.
Ayan, oh. Lagpas bubong na to eh, oh.
Ay, lubog sila, oh.
May mga tao dun, oh.
Oh my gosh. Anong ano to? Ano yan? Parang solar. Asan yung ano, yung tulay?
Ay, kaya pala nga eh, nag-brown out eh.
Ano? Na alin?
Tingnan mo, oh.
Yung ganon.
Kuryente, oh. Ayun, oh. Nakalaylay lahat ng kuryente, nakalubog na sa tubig.
Kaya nga, hindi mo nga alam mamaya eh.
Oh, hanggang dun sa dulo, oh.
Nandiyan yan.